Yo dita. Ayan, daytoy ti buneng tayo, made in Kalinga. Mayat ti quality na. Ayan, adda pay ti inabol na. Ay, ania di tawag ditoyen? Ammok ngarud no. Uway. Oh. Uway gayam. Oh, dayta ti style na. Nagmayat dakayo. Ang ganda-ganda nga kuna ti Tagalog. O, dayta met ti 2 in 1. O, ayan. Digi ukay bags kon, awanen. Awan ti time ko pay lang. Ayan ang ating buneng. Adda pay idiay naka-display idiay. Ti buneng tayo. Dayta met ket single. Single naman siya. Ibang style naman. Ayan. Adda pay, komporme ti nangibitbitinakon.